Andy! Walang hiya ka talaga, Andy! Talagang hindi ka na magbabago!
Hoy! Lumayas ka! May babae ka pala!
Ay, Luloy! Andy, lumana ka pa! Andy!
Thank you. Salamat!
Thank you.
Salamat!
Excuse me. Excuse me. Hi, Grace! Uy, Jean! Kumusta ka na? Bakit ganun? Mukhang hindi ka tumatanda. Tsaka nakakainis naman, smart ka pa rin, tsaka inain ka pa rin sa uso.
Siyempre, nagtatrabaho na ako. Ikaw, anong ginagawa mo?
Eto, wala. Sa bahay lang.
Ano? Magtrabaho ka. Ano ka ba? Alam mo, ang babae, pag nasa bahay lang, nalulosyang. Tsaka alam mo, dapat, ang mga misis ngayon, 90s na eh. Dapat magtrabaho na tayo para hindi tayo laging maasa dyan sa mga lalaki.
Tama siya, Gracia. Dapat magtrabaho ka na nga. Kaysa sa magutom ka sa lalaking ito.
Ano sabi mo, pare?
Oh, sabi ko, pare, nagugutom na ako. Kaya nga tumatabingin niya itong
Ako nga na nagugutom kaya kaya ko ng
Thank you.
Kuya, napakaganda talaga. Kung ayaw mo na sa kanya, ibigay mo na lang sa akin!
Hey.
Alam mo, naku, ginagawa ko talaga lahat para maging maligaya lang yan si Doggy. Aba, pinagluluto ko pa yan. Para syempre naman, ma-in love siya sa akin, hindi ba? Oh.
Hoy, anong ginagawa mo rito?
Ano pa, hindi nagtatrabaho?
Kinuha siya ni Boss Valentino.
Hindi ko alam yun ah. Hindi ba dapat nasa bahay ka? Paano yung mga anak natin?
Yung dalawa nasa eskwela.
Miss, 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 sandali lang. Mukha yatang mas maitim ang eyeshadow nitong isa kong mata.
Eh, yung dalawa pa.
Nasa bahay.
Eh, sino kasama?
Miss, talagang mas maitim ang eyeshadow nitong isa kong mata.
Walang kasama. Eh, bakit ba naisip mong pumasok dito?
Dahil pwede akong beautician at marunong ako mag-makeup. At ang mga min-make-upan ko ay mga taong buhay. Hindi katulad mo, mga patay.
Ano ba, miss? Hindi mo ba ako naririnig? Talagang mas makapal ang eyeshadow nitong isa kong mata.
Ganun ba? O yan, pantay na yan ha. Oh.
Thank you, ah.
Bahala ka na nga dyan.
Buhay nga minay-make up mo, pinapatay mo naman.
Oh, Gracia, dito ka muna. Masyado kasing mainit ang ulo mo. Ha? Dito, ikaw ang cashier sa restaurant ito. Mas malaki ang sahod mo rito kaysa ron sa beauty parlor.
Talaga?
Ito mo si Boss Valentino. Sama si Grace.
Oo nga, no!
Yan ka na naman.
Talaga?
Sir, meron pong customer na ayaw magbayad doon, oh.
Okay. Sino?
Ayun po, oh.
Kabala, boss. Sandali lang, sandali lang. Huwag kayong excited. Hayaan niyo si Gracia ang bahala niya.
Saan? Turo mo. Ayaw mo na magbayad. Siga ka ba?
Magbabayad ako. Pero hindi muna ngayon. Utang muna.
Ah, ganon.
Bakit kami tato? Siga ka rin ba? Ha?
Eh, ano pakialam mo?
<laughs> Sa susunod, si Gracia na bodyguard ko, hindi na kayo.
Ano, Valentino? Ayos ba?
<laughs> Ayos na ayos. Ang sabi ko nga, ikaw ang pwedeng-pwede rito. Masyado kang matinik. O paano? Alis muna ako. Marami pa akong negosyong asikasuhin. Ha?
Sige.
Pagkagising yan, pagbabayad na yan.
O, sige.
Pwes,
Sarap.
tuloy muna ako.
Sige.
<laughs> Hoy, pare! Be! Si Andy.
Uy!
Alam mo, Grace, palagay ko tama rin yung principal eh. Ikaw ba hindi ka na mapipigilan muna magtrabaho pansamantala? Eh, paano? Yung mga bata wala nang nakikitang magulang. Wala kamisan, wala ako. Eh, sino pa titingin sa mga bata?
Eh di ikaw. Dati mo na naman ginagawa yun, di ba? Tsaka, ayaw mo noon, matutulungan pa kita sa mga gastusin dito sa bahay.
Ayoko, ayoko. Basta ang gusto ko, huwag ka muna magtrabaho. Walang pag-uusapan, walang away.
Hoy, Andy! Hindi pa pinapanganak sa mundong to ang pipigil sa mga kagustuhan ko. Basta, magtatrabaho ako. Kung gusto mo ikaw ang tumigil sa pagtatrabaho mo, tsaka isa pa, huwag mo ako sinisigawan, ha?
Hoy! Babaeng metato. Kung gusto kong sumigaw, sisigaw ako. Palibhasa kulot ka, siguro pumasok yan hanggang sa utak ko, no? Ang salita ko ang magiging batas sa bahay na to. At saka siguro may gusto ko nung kay Bagote, kaya ka ganyan.
Huh? Sobrang kitid ng utak mo! Pati ba naman yung pagmamalasakit ng tao pinaghihinalaan mo? Ikaw, tumigil ka nga dyan sa mga katatahol mo, ha? Nakakahiya sa mga kapitbahay natin, no?
Nay, Tay! Huwag na po kayo mag-away. Matulog na lang po tayo.
Baka po dumanak ang dugo dito eh.
Mga bata, mabuti pa lumabas muna kayo, no? Sige na, mag-uusap lang kami ng nanay niyo.
Halika na.
Halika na.
Hoy, babae. Huwag mo akong piliting saktan ka. Ayokong mabaga ng kamao ko, ha?
Palibhasa, lalaki ka, kaya kayang-kaya mo ako. Dahil babae ako.
Basta ang gusto ko, dito ka lang sa bahay!
Hindi, magtatrabaho ako!
Ayoko!
Hindi!
Ah, ganun, ha?
Bilib din ako sa tatay. Ang tapang rin pala.
Siyempre, lalaki yun! Kuya, kawawa naman si inay. Bugbog sarado kay itay.
Oo nga, no?
Huwag kayong mag-alala mga anak. Babalikan ko kayo.
Inay! Inay! Inay, saan ka pupunta?
Bakit ganito? Bakit kailangan ba kayo maghiwalay ni tatay? <laughs> Bakit?
Gracia! Gracia, bumalik ka rito! Gracia, anong nangyari? Parang nag-alsa balutan ka.
Nag-aaway kami ni Andy.
<laughs> Natupad na rin ang hula ni Madam Auring.
Tol, gusto mo, bubugbugin namin ang asawa mo!
Mabuti nga, yan ang sinasabi ko sa'yo.
Huwag ka mag-alala, Gracia. Welcome na welcome ka dito sa bahay.
Sana kung si Valentino ang napangasawa mo, hindi mo dinadanas ang ganito.
Eh, puro naman si Valentino narinig ko sa inyo eh.
Gracia, eh totoo naman ang sinasabi ni Mami at Daddy eh. Kung ano man ang nakaraan mo, nakahanda akong pakasalan kita sa lahat ng simbahan. Cross my heart.
Kayo naman pare.
<laughs>
Alam mo na nga nag-aaway na kami ni Andy kung ano-ano pa sinasabi niyo.
Totoo ang sinasabi ni Valentino sa'yo?
Yan naman ay para sa kabutihan natin lahat. Yung mga nangyayaring yan.
Pwede ba, Inay? Tigilan niyo nga muna ako.
Gracia, my love. Iwanan mo na si Andy. Andito naman ako eh. <laughs>
Hayaan mo, Valentino. Kami ang bahala sa'yo.
Thank you, Mami. Thank you, Daddy.
Oh, bakit hindi kayo kumakain?
Ako kumakain.
Eh, chocolate yung kinakain mo eh.
Eh, kayo rin naman tay, hindi makakain eh.
Oo nga eh. Wala kasi tayong ulam eh. Hindi bale. Nakalimutan ko kasi mamili. Mamaya mamimili ko. Pagluluto ako kayo ng masarap na ulam. O, happy na kayo?
Opo, Itay.
Eh, bakit parang malungkot pa rin kayo?
Kasi naman, Itay, eh, hindi naman po kami sanay na wala po si Inay. Parang kulang eh.
Ano yun?
Walang nag-uutos sa inyo. Walang nagmumura sa inyo. Hindi kami sanay ng walang ganun eh.
Kasi naman, Itay, sundayin mo na si Inay.
Kinalulungkot ko mga anak. Hindi ko maibibigay ang gusto niyo. Prinsipyo ang pinag-uusapan dito. Natuto siyang umalis, matuto siyang bumalik. Hindi ba ganun dapat? Ako, hindi ako mag-ahabol sa kanya.
Patawarin mo ako, mahal ko. Para mo ng awa. Bumalik ka na sa piling ko. Bumalik ka na sa piling ng mga supling natin. Mahal na mahal pa rin kita. Para mo ng awa. Bumalik ka na sa pugad ng ating pagmamahalan. Mukhang pugad.
Oh, Andy, hindi ko akalaing may pagtingin ka pala sa akin kahit papaano.
Kaya pala amoy suka yung kausap ko.
Hindi ah.
Ano nga pala ginagawa mo rito, Inday?
Ako ang bagong cashier dito.
Hindi ikaw, si Grace. Nasa si Grace?
Wala na siya, na-promote na siya ni Sir Valentino.
Ano? Ano naman?
Oo, para mas malaki ang kita.
Saan yan?
Sa ganunan.
Hoy! Ano ginagawa mo dyan? Maboboso ka, no?
Sorry, sorry, sorry. Sorry. Yeah.
Honey, my love! Sinasabi ko na nga ba, kilala ko yun eh.
Honey! Honey, my love!
Anong hinahani-hani mo, ha? Tumabi ka nga dyan, asawa ko yan eh. Andy? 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 Sinasabi ko na nga ba, kilala kita eh.
Kilala mo siya talaga.
Patahol-tahol ka pa, ha?
Di patahol-tahol ka pa.
Meow. Meow.
Paano naman di lalaki problema mo? Nagpahuli ka sa akto.
Kasalanan mo naman pala nangyari, Kuya Andy. Maganda ba siya?
Hey, tama na nga kayo. Imbis na makatulong kayo sa problema ko, lalo nyo lang ako binabaon eh. Ang mahalaga ngayon ay makaisip tayo ng paraan para bumalik dito sa Gracia.
Eh bakit hindi natin siya haranahin?
Oo nga, Tay. Ba't hindi natin haranahin si Nanay?
Hey! Wala kayong originality.
Umuwi ka na.
Ang galing mo palang kumanta, Andy.
Talaga.
Ow! Andy! Walang hiya ka talaga, Andy! Talagang hindi ka na magbabago!
Hoy! Lumayas ka! May babae ka pala!
Loloy, Andy! Lumana ka pa! Andy! Ayaw na bakit ang pahanap ko rito? Walang hiya! Walang hiya!
Halika! Halika!
Bumalik ka rito!
Magsama kayong dalawa!
Boss, bakit?
Gracia, kailangan maging akas siya. Sa ayaw at sa gusto niya. Sawan-sawa na ako sa mga kapritsong hinihingi niya. Hoy, kayo. Hintayin niyo ako sa hideout, ha?
Yes, boss.
Kunin niyo mga kasama niyo.
Mga apo, siguro mas maganda kung dito na muna kayo tumira sa amin, ano?
Oo nga. Dito na kayo tumira para maligaya tayo. Ano? Ayaw niyo?
Kasi po mukhang kulungan to eh.
Gusto namin doon sa dati naming bahay. Sama-sama kami ni Itay at Inay. Sige na naman, Inay. Umuwi ka na. Kawawa naman si Itay.
Oo nga naman po, Inay. Para masaya po tayong lahat.
Oh, walang iiyak.
Wala namang umiiyak ah.
Grace, siguro dapat umuwi ka na.
Okay, uuwi ako pero kailangan mo nang humingi ng tawad si Andy sa ginawa niya panlalait sa pamilya natin.
Anak, alam mo na pag-isip-isip namin, eh, talagang hindi naman kami nilalait. Nagsasabi lamang siya ng katotohanan.
Oo nga. Hindi nga namin kinahiya yun eh. Pinagmamalaki pa nga namin eh.
Gusto ko pa rin humingi ng tawad sa akin ng tatay niyo. Yun lang naman hinihingi ko eh. Tapos uwi na ako.
Nay.
Ano yun?
Walang iiyak.
Hindi naman ako umiiyak ah.
Lo! La! Walang iiyak!
Ah, lalo ako ay talaga namang hindi ako umiiyak ah.
Hindi naman ako umiiyak ah.
Sige ho, Nay. Sasabihin namin kay tatay. Halika na. Tito, walang iiyak.
Wala namang umiiyak eh. Hindi naman kami umiiyak.
Oh, Valentino! Napasyal ka! Tuloy, tuloy.
Hindi, dito na lang.
Halika. Eh, may sadya ka ba?
Kasi may naisip akong isang negosyo na maaaring ikaw mag-manage. Kung ikaw magmamanage, eh, tsak na magiging malaki sahod mo.
Talaga?
Oo. Kung gusto mo, sumama ka na sa akin ngayon para makita mo yung negosyo yung sinasabi ko sa'yo.
Oh, sige, sige. Nay! Tay! Sasama lang ako kay Valentino!
Oh, Grace! Hoy, Valentino! Ikaw lang bahala sa anak ko, ha?
Eh, oo.
Oh, sige mga anak, mag-iingat kayo ha.
Oh, na.
Sige.